Ayos, success. Nakaraos din sa unang araw ng pagiging delivery rider ulit. Oh, di ba? Ang ilang taon ko nang pinapakinabangang food pandang lalagyan. Ganun lang talaga buhay. Pag wala, humanap ng paraan. Hindi kasi ako talaga sanay na nanghihingi. Kasi sanay ako na ako nagbibigay. Kaya hindi ko matitiis na nanghihingi sa kapwa ko. O kaya binibigyan. Kaya hanap ng paraan. Pag wala ka talagang... Sabi nga nila, pag binigay na sa'yo, tapos wala namang problema, tanggapin mo na. Binibigay na nga eh. Para ako tumatanggi sa grasya pag ganun. Pag hindi mo tinanggap yung binibigay sa'yo. Gawa dati, yung mga ganun na pag binigyan ka, pag wala namang problema yung pagbibigay, tanggapin mo na. Yung iba kasi masyado ma-pride eh. Ewan ko, nawalan na siguro ako ng pride dahil yung pride na yan, hindi sa lahat ng sitwasyon magagamit mo yun. Kaya kung meron ka mang mga pinagdadaanan sa mga panahon ng kagipitan, magtiyaga ka lang. Hindi naman habang buhay wala, hindi rin naman habang buhay meron, kaya kailangan matuto kang gumawa ng paraan. Pati real talk, wala kang easy money sa mundo. Yung easy money na akala ninyo easy money na yung mabilisan na yung matagal na binuno yun ng isang tao. Sa experience nila, sa skills nila, sa pagtsatsaga nila, sa mga diskarte nila, wala akong alam na easy money. Yung mga nagsasabing easy money, sinasabi nila yon para kainggitan mo. Pero wala. Yung iba, pinagbebenta pa nga nila kaluluwa nila eh. Wala akong alam na easy money. Lahat ng mga diskarte ng mga tao, meron niyang matagal na panahon na binuno. Wala akong alam na easy money. Yun lang masasabi ko sa mga nagsasabing easy money ng buhay.